Guys, diyan na po mi guys, magsimula na naman kami guys. Mauni guys among nahuman gahapon. Kulang pa kami nang Kuwang pa mig mga kwan guys, kahoy, herba. Oh no guys. Muna mong agi gapon guys. Malaki-laki pa yung ayusin guys. Oh. Kulang yung ano guys eh. Mga ano eh. Kahoy eh. Yung ganyan oh. Sinta. Tsaka ganito. Tawag yan. Gunting. Oh, yun sa kami guys. Hello. yun guys, yung ayosin namin dito guys ito, mayroon pang anime 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8